Sa Google Chrome, sa search bar, i-type nyo lang yung Virtual Pag-ibig. So, pag once na ma-type nyo na yon, may mga option ka dito na pagpipilian. So, dahil magbabayad ka ng yung multi-purpose loan or ng calamity loan nang hindi mo nabayaran, i-click mo tong Pay Online. And then, once na maklik mo yung Pay Online, ayan siya. Ayan, ayan, may makikita ka dyan na regular savings, M P two, housing loan, uh, housing loan, processing fee, multi-purpose loan, and then calamity loan. So, kung multi-purpose loan, i-click mo lang yung multi-purpose loan. O, ayan, pasensya na sa kamay ko, mukha ng matanda. So, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, kwentuhan ko muna kayo. Kasi naglo-loading pa siya. Ayan, kakatapos ko lang sa allergy ko, guys. Nasaan ako, stage ng healing. Hey, thank you, Lord. Ayan, ang pangit. Ayan! So, pag na-click mo yung multi-purpose loan or alin man doon yung kailangan mo, ito yung mga, ito na yung mag-pop up. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, pwede kang magbayad through GCash. Hindi tayo naka-direct doon kay GCash na app. Dadaan tayo dito sa Virtual Pag-ibig. And then, ayan, yung program type, multi-purpose loan. <clears throat> Matik na yan siya. Matik na siya na nandito kasi yun yung clinic mo. And then, yung category, i-click mo lang yan, mamimili ka dyan, local, overseas. So, alam naman natin kapag local yung nandito lang tayo, overseas yun yung mga O F W, ganon. And then, yung payment method mo, yan yan, i-click mo siya. So, yan yung mga choices. Credit, debit card, Maya, GCash. So, you click here. So, okay na. Multipurpose loan, local, Maya, GCash. For GCash transaction, kindly use internet browsers such as Google Chrome, Microsoft Edge, et cetera. And then, dito sa blanco na to, Pag-ibig M I D number, isulat mo dyan yung twelve-digit M I D number mo. Kung hindi mo kabisado, look at your Pag-ibig Loyalty Card Plus. Nasa front yon, katabi ng picture mo, kopyahin mo dyan. And then, right after that, i-verify mo. Pag na-verify na na ikaw yon, ikaw may-ari nun, dito ay mag-a-appear na yung name mo and then yung amortization mo, i-click mo dyan, itatype mo yan, syempre. Uh, so, so dito nga, ayan, i-click natin. So, ito dito, once na ma-input mo dito ang Pag-ibig M I D number mo, verify, matic siya na mag-pop up dito. Ayan. And then, sa amortization, amortization naman ay ikaw ang maglalagay dyan kung magkano yon. Kung magkano yung monthly amortization mo, i-multiply mo na lang sa buwan na hindi mo nahulugan. Alright? Tapos, dagdagan mo na lang kasi, syempre, may accrued interest na plus penalty at hindi mo naman alam kung magkano ang computation. So, magdagdag ka na lang, taasan mo na lang. And then, amount due.
Ayan. So, once yung amortization mo nilagay mo dito, mag-pop up na siya agad dito, and then matic na lalabas dito kung magkano yung amount due, and then yung convenience fee, matic din na lalabas dyan. So, lahat na dito yung total. And then, next mo lang, and then follow the simple, super simple instruction. Okay, so thank you everyone. Again, it's me, Liziel. At huwag kalimutan na mag-subscribe kung bago ka dito sa aking channel. At syempre, i-like nyo ang video na to kung alam nyo naman na natulungan kayo nito. Okay, bye everyone. God bless.